Magandang umaga! Samahan niyo ko sa paglalakbay natin dito sa India. Nang pumunta nga ako dito sa India, guys, eh wala nga akong ka-idea kung ano nga ba ang India. So hindi ako nagkaroon ng time para i-search kung ano ba ang India, ano ba ang makikita mo sa India kapag ikaw ay pumunta. So paano ka ba makakarating sa India? Siyempre, magpapakasal ka sa isang Indian, ganon. Pagkatapos ng aming kasal, ay kumuha nga ako ng aking visa sa Manila. So sa tulong na rin ng agent. So binigyan nila ako ng 6 months multiple entry visa. So napakabait nila sa akin, 'di ba? Kasi 6 months binigay nila sa akin kahit first time ko lang pupunta ng India, pero binigyan nila agad ako ng 6 months. So ang bait nila, 'di ba? Walang physical appearance. So hindi mo kailangan mag-appear doon, hindi mo kailangan umattend doon para ma-interview. So ibibigay mo lang yung passport mo, then aantayin mo na lang, ibibigay na yung passport nun na mayroon ka ng visa. Hindi katulad sa pag-a-apply ng isang Indian papunta ng Pilipinas is mabusisi. Kailangan mo ng physical appearance for the interview at bibigyan ka lang ng 1 month. Magre-renew ka naman, guys, ng visa. I mean, ang tinutukoy ko yung aking asawa. Pag nag-renew naman siya ng visa sa Pilipinas, ay napakamahal naman. So eto na guys, nga nung dumating nga ako sa India, hindi ko na-expect na ang aking asawa pala ay napaka-expert sa pamamasyal in and out of the country. Kaya nga pwede na kami magtayo ng aming travel agency or travel tour. Pero sabi ng aking asawa ay mas gugustuhin niyang parelax-relax lang at namamasyal kaysa mag-intindi ng business. Mahirap nga naman pag may business ka, di ba? Hindi ka makakapasyal, matatali ka sa isang lugar, kakaintindi sa business mo, may stress ka lang. O di mas maganda yung namamasyal ka na lang, di ba? Mas masaya ka pa, stress-free ka pa, nag-e-enjoy ka pa, happy ka pa. Lalong-lalo na si wifey, mas happy si wifey kasi enjoy lang siya sa buhay namamasyal, di ba? Sa totoo nga lang guys, mas marami pang napuntahan ng aking asawa sa Pilipinas kaysa sa akin. Hanggang sa muli, bye!